Isang babaeng nakipag-date sa lalaking nakilala sa dating app, tumagal lang ng forty-five seconds. Pinaglalaanan ng mga oras ng mga babae ang pagpapaganda sa tuwing sila ay makikipag-date. Ngunit ang isang babae sa Auburn, Alabama, U S A, nasayang ang effort dahil sa date niya na hindi man lang inabot ng isang minuto. Ano ang buong kwento? Eto. Sa isang video na ipinost ng thirty-two years old na si Maggie Smith, ikinwento niya ang itinuturing niyang shortest date ever sa lalaking nakilala niya sa isang dating app nang mag-decide sila na magkita sa isang restaurant. Nagtagpo ang dalawa sa labas ng kainan at binati pa raw si Maggie ng lalaki ng isang yakap at tinanong kung siya ay nagugutom na ba. Hindi pa nagtatagal sa loob ng restaurant ay biglang nagyaya ang lalaki na lumabas para makapag-usap silang dalawa. Pagkatapos noon, bigla na lamang humingi ng sorry ang lalaki at sinabing, "I'm not feeling it," bago ito umalis. Matapos ito ay walang nagawa si Maggie kundi ang bumalik sa kanyang sasakyan at umuwi na lang. Para sa babae, forty-five seconds lang ang tinagal ng nasabing date na inakala niyang magiging maganda ang takbo kaya nag-effort pa siya na mag-ayos para rito. Ang duda ni Maggie, ang kanyang pagiging malusog ang dahilan kung bakit nag-back out ang lalaki. Bilang resulta ng pangyayari, napagtanto raw ni Maggie na nagbago ng panahon ngayon at mabilis nang manghusga ang mga tao. Marami naman sa comment section ng video ang nagpaabot ng simpatya para sa babae. Ngunit meron ding pinagbintangan siya ng catfishing o iba ang pinakitang itsura sa lalaki sa personal niyang itsura o sa madaling salita, pagnanakaw ng identity ng ibang tao na agad namang pinabulaanan ni Maggie sa pamamagitan ng pag-upload ng kanyang dating profile. Samantala, binura na raw ni Maggie ang dating app sa kanyang cellphone dahil hindi ito nakakabuti sa kanyang mental health. Willing pa rin naman daw siyang makipag-date, ngunit mas prefer niya raw na makilala ito sa personal at hindi na sa pamamagitan ng online. Ikaw, ano ang gagawin mo kung ikaw ang mapunta sa ganyang sitwasyon? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.